Ayan guys, nakaisang bag tayo. Ayan. Oh. Diba? Isang lugar lang yan, oh. Diba? Mother's Day. Sabi ko, parang ito regalo sa akin ngayon, Mother's Day. Nakaisang bag tayo, guys. Tingnan nyo. Uuwi ako, magpapalit lang ako ng, kukuha ako ng bagong lalagyan. Ayan, oh. So guys, napakasaya ko. Isa lang yung minsan gusto ko, isa dalawa lang sa isang araw. Pero tingnan mo, isang bag. At lahat yan, chinecheck ko na na pwede siyang mabenta. Ayan, sobrang dami pa doon. Kaya lang yung iba, nayupi na. Hindi na pwede siyang magawa ng paraan. So, ayan o. Basura. Ayan. Ayan ang basura ko. Oh. May pera sa basura, guys. Ayan. Legit. Legit talaga, oh. So, guys, yan lang. Basura update. Thank you.